Magandang araw mga ka-Almusalita. Ito po ang ating AlmuSalita Daily Bite sa araw na ito. Ang gospel natin ngayon ay galing sa Lucas chapter 11 verses 29 to 32. Ito ay tungkol sa mahigpit na pagtanggi ni Jesus na magpakita ng isang milagro sa isang grupo ng mga taong nag-aalinlangan at ang babala niya na ang pagtanggi nila sa kanya ay mas malala pa kaysa sa kasalanan ng mga Hindi-Hudyo noong unang panahon. Katulad ng mga Hudyong nag-uudyok kay Jesus na gumawa ng milagro, nanghihingi pa din tayo ng signs bago natin gawin ang isang bagay. Example ay ang issue natin sa climate change. Pero sa sarili natin, you resist doing simple actions na makaka-help sa environment. Gaya na lang ng pag-recycle or ang simple pagtatapon ng basura. Another ay sa political issue. Naghahanap tayo ng good leader to fix all the corruptions. Pero we fail to hold our own local community leaders accountable or admit their own small dishonesties. Ang gospel natin ngayon ay nare-remind tayo na ang greatest sign has already been given. At ito ay si Jesus at ang kanyang gospel. You don't need a flash of light to prove God loves you or to know what's right. Stop making excuses and start acting on the truth you already know. Stop looking for a bigger, better sign. The only proof you need is the one that forces you to change. The call of God to do for the better goods. Kayo ba mga ka-AlmuSalita? Will you listen to it today? Or mag-aantay ka sa sign na hindi naman talaga dadating? Kung nagustuhan mo ang Reflection Bites na ito, pass it on. Punuin natin ng good news sa social media. At gaya nga ng lagi sinasabi ni Father Luciano sa atin, gawin natin viral araw-araw ang salita ng Diyos. Hindi lang sa AlmuSalita, kundi sa AlmuGawa. God bless!